Gusto nyo ba guys na maalis yung amoy mabaho, amoy kulob, at iba pa mang amoy sa inyong sasakyan na hindi ka na nagpupunta sa mga car wash para magpa-back to zero? Now, gusto ko ipakilala sa inyo itong Gladway Antibacterial Deodorant para sa ating mga sasakyan. Ini-eliminate niya yung odors at tinatanggal yung mga mikrobyo sa ating sasakyan. Talaga nasa-sanitize yung ating sasakyan. Gagawin mo lang, bubuksan mo lang yung can na to, start mo yung engine mo, on mo yung aircon at pindutin yung spray. Hayaan mo siyang maubos at magkaroon ng usok sa sasakyan ninyo. At after nun, makikita mo yung difference na mabango, tanggal yung mikrobyo at nasanitize yung ating sasakyan. At ang maganda pa rito guys, hindi to sobrang expensive. Murang-mura lang, mas mura pa kaysa magpa-back to zero ka. At ang isang can, good for a sedan, kahit sa pick-up. Kaya sulit na sulit siya, hindi ba guys? Kaya kung gusto mo ma-experience yung na-experience ko, kagaya kay Blake, na mabango na siya ngayon, na-sanitize at tatanggal yung mga germs, click mo na yellow basket para magkaroon ka rin ito.